Si Flame.
Yan.
Ginaya yung RS 150, no?
Ready na yan, lakay. Ready na.
Ha? Gi.
Ready na yan.
Sabi. Class na yan para mapag-aralan at maipakita sa inyo kung ano yung mga sun relocation ng mga ano, device. Yung accessory niya. So yan. Umpisahan natin ito habang busy siya ito. Yung gulong niya sa harap is 70 slant 90 for 17. Harap, tapos disc brake. Tapos walang brand yung ano niya. <laughs>
Yung mags.
Walang brand yung kanyang car. Tapos yung gulong sa likod ay 110. 110 70.
Klaseng pinalitadahan mo muna eh.
Yan.
Gusto ko talaga paulit-ulit ang gawa.
Tapos ang battery niya nandito.
Talagang perfecto itong gawa. Dahil maakyat ako dyan.
Fuses nandito rin. So paano tanggalin to para ma-access nyo yung fuse? Dito lang, takip. Saan yung takip niya kanina? Para ma-access nyo yung battery. Yeah.
Ito, mahirap tanggalin, oh.
Okay. Tapos ito bago matanggal yung hirap yung battery niya. 12M6.5S 3B. Ang laki. Mababa na malaki.
Bakit yung binuksan? Aral lang? Vlog na.
Yung harap, likod naman. Tanggal mo na to. Tapos dito yung kanyang regulator. Laki. Tapos ito, flasher relay. Tapos meron siyang charging port. Nandito si babaw. Ito. Pa. Ignition coil niya nandito sa harap. Tapos FI na siya. Ano pa?
Radiator.
Busina niya nandito din sa pakpak. <laughs> So dito yung parang ano, laki ng ano, radiator. <laughs> Ano pa yung hindi ko nasabi? Sabihin mo na.
Yung ano, lakay, yung
Si Mark Nemesio.
si ano to, bale ang motor na to ay Rusi Flame 150X. Kung update, kung hindi pa kayo alam. Bale 2025 model siya. Tapos 150cc. Ang price niya ay 75K. Tapos sa specs naman niya, hindi ka nalugi sa loob ng 75K. Specs niya, dual overhead cam, tapos 6 speed, water cooled, naka 57mm na black.
57, oh. 57.
57mm siya na black.
Ayun.
Guys, sa ano sa price na 75K hindi ka nalugi sa specs niya.
Tayo sa ibang kanya, yung electric start nandito.
Ayan.
Electric, ang laki-laki din. So wala pala siyang kick.
Wala na.
Pero kung balak nyong lagyan, ayon sa nakita ko dito, pwede. Yeah. Pwede siyang lagyan. Or either magpalit lang kayo ng ano, ng cover. Clutch cover na may kick. O siyempre kailangan pati gear, may gear din yun eh. Para kompleto. Ayun, puro ano lang naman. Dalawang 15 lang. 15 amp, dalawa. So hindi ito tanggal ang kanyang takip.
Ayan, review mo yan ngayon.
Ayan. ECU niya ito, RO305 Alpha 6031. So hindi na natin alam yun. Tapos ito yung kanyang throttle body. Ayun nasa baba. Ayan, socket ng ano yan, ng starter motor. Hindi ko alam kung ano yan. May wire sa sensor siguro. Yan. Pa. So ito naman yung starter relay. Connector malaki. Tapos, makikita mo dyan.
Ah, ito yung mga ano niya.
Ito, mga iba-ibang klaseng relay naman.
Kaya doon konti lang. Relay. Daming relay, tatlo.
Charging relay, ganyan-ganyan.
17 out.
Okay.
Yun lang.
Rusi Flame 150, Rusi Flame 150.
150X.
Okay.
Di ba buksan, pre?
Hindi nyo pa nakita ito. So ganito yung style ng clutch. Water pump.
Ibabalik ko. Ito na lang.
Ito yung pasok. So, meron tayong tinatawag na lower.
Sinisprayan ko na nga eh.
Pag umabot dito ay kailangan nyo nalalagyan. Ito.
Grabe pala yung makina nito, no?
Sensor.
Sulit eh.
Okay. 1.3. Ulit na rin.
Ito hindi hydraulic yung ano. Switch manual siya. Yan, tinanggal namin yung ano, cover. Cover. Ano, parang rider ba? Parang, ito pala ang pangalan niya, Flame.